Down payment! Wala nito.
Sir! Sir!
Oh, bakit?
Sir!
Dad, buhay ka? Bakit? Namatay ba ako?
Buhay. Akin na yan. Buhay eh.
Buhay nga?
Ikaw talaga. Kaya mabagal ang promotion mo dahil mabagal din ang takbo ng utak mo. Naku, pinagpalang ina!
Pero, Sir Angelo!
Naka-online tayo. Baka marinig tayo ni boss.
Hindi ko kasalanan. Sinalo ba naman yung balang para kay Juan de la Cruz? Hindi ito para sa kanya.
Eh kung hindi eh, para kanino talaga yon?
Kay Patrolman Juan de la Cruz.
Juan de la Cruz? Ang gulo niyo talagang kausap.
Yung una, Juan de la Cruz. Yung pangalawa, Patrolman Juan de la Cruz.
Wala.
Nakakaloka, Diyos ko!
Wala akong kasalanan.
Hindi pa ako tapos. Hindi tayo pwede magkamali dahil ayaw ni Big Boss na tayong mga anghel ay nagkakamali. Pag narinig ni Big Boss na tayong mga anghel ay nagkamali, baka mapurnada ang ating department.
Sir Angelo, anong gagawin natin?
Ah. Angela!
Hey.
Oh.
Sir, pati kayo galit sa akin?
No. It was an accident made in heaven.
Ako na
Huwag kayong mag-alala. Tutupad ako. Hanyot ako ang bahala sa inyo.
Okay.
Ako na sabi. O di ikaw.
Hmm? Sir?
Sir! Sir! Down payment! Wala nito! Sir! Sir!
Oh, bakit?
Sir! Sandali! Dad!
Buhay ka?
Bakit? Namatay ba ako?
Buhay. Akin na yan. Buhay eh.
Buhay nga?
Kuya, bakit ka kagad namatay?
Juan.
Kuya, pangako, mula ngayon, susundin ko na lahat ng payo mo sa akin.
Bigyan mo naman ako ng sign. Kahit kalabitin mo yung tenga ko. O pitikin mo. O
Eh kung magpakita ako sa'yo.
Ayun! Mas maganda yun. Hmm?
Binabawi ko na, hindi ka susunado! Hoy, hoy! Biro lang!
Well, what do you suggest for a cover-up? Dahil magkakaroon tayo ng Execom meeting with the big boss.
Pero sir, isa lang naman ang problema natin eh. Sobra tayo ng isang Juan de la Cruz.
Ah. Go on.
Sir, eh yung pulis hindi naman sa atin yun eh, sa baba. Pero yung musikero...
May pag-asa pa yun eh.
Oh, go ahead.
Ganito, kung padala natin siya ng guardian angel.
Kung gusto niyo umentra sa heaven, katok lang, Mrs. Katok.
Angelique?
Yes, sir.
Angelique, bakit mo ginagamit ang pakpak na yan? Hindi mo ba alam?
Na yan ay lumat kupas na. Ngunit may bakas pa ng luha mo, sinta.
Angelique?
Ano, museum piece na yan.
Eh, syempre naman, sir. Nung nag-beep kayo sa akin, gusto ko, yung pasok ko, bongga! Di ba, sir? Lakas ng arrive, ano? Ah?
Well, Angelique.
Eh, bakit niyo nga pala ako binip?
Meron akong bagong assignment para sa'yo.
Sabi ko na nga ba eh. Eh, sir, saan naman po ang assignment ko ngayon?